Oh.
Ano yan, Kabenji?
Ay, pandesal, mga tira-tirang tinapay. Ito, pwede pakain to sa mga hito kasi ito.
Pandesal?
Pandesal, pwede yan. Ang hito naman, eh, lahat ng yan, mga hito, kinakain talaga yan. Eh, ito yung pagkain ng bangus eh. O, yan o. Oh. Ano? Ay.
Oo nga, ano.
Babay na ako. Ay, naku, Diyos ko. Kaya, pira-pirasuhin mo lang ganyan, yan. Yan. Para lahat sila makakain. Yung maghahagis sila isa-isa. Isa lang ka, isa lang. Oh, yan oh, ito na ha. Guys, eh, tinan mo. Oh. Oh, masaya sila niyan. Pandesal yan eh. Kaya nga pag nabili sila, nanay nagpandesal, minsan, hindi natitira. Sayang naman kung itatapon, eh, papakain na lang natin sa hito. Oh, yan oh. Oh, gusto gusto nila oh. Oh, guys. Oh, yan oh. Ano lang yun, guys. Kung ini-stress sa buhay mo, magpunta ka lang din sa hituan, sasaya ang buhay mo. Ayan oh, guys oh.
Oo nga, ano.
Oh. Oh, ganyan lang guys. Meron pa din sa kabila guys. Dito natin sa kabila din eh.
Sa kabila naman.
Ito guys, yan. Ito naman, ay swerte ito, hopya. Ayan guys oh. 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 Oh, ayan oh. Gustong gusto nila oh. Kahit ano na kinakain. Siguro ikaw, magpunta dito sa loob, kakainin ka rin eh. Oh. Oh. Oh guys, oh. Ganyan-ganyan lang guys. Wala namang kanyan eh. Oh. Ayan oh. Bigyan naman natin din sa kabila para naman sila yung para kumain ng. Oh, ayan oh. Oh, gutom na gutom sila oh. Oh guys. Durugin mo lang guys yan oh. Oh guys. Oh. Oh, sige, kain kayo, kain. Masarap yan.